Jen po.
Jen na lang.
Opo.
Nasang bansa ka?
UAE po.
Oh, sa UAE. Gaano katagal ka na dyan sa UAE?
Magdadalawang taon na po, ma'am.
Ah, bago pa lang.
Opo.
Anong oras na dyan ngayon? Bakit parang bumubulong ka? <laughs> Anong oras na dyan?
Mag-2 po.
2 a.m. Kaya pala sabi mo, baka magising sila.
Opo. 2 PM. PM po.
Ah, 2 p.m. Eh, bakit sabi mo baka magising sila?
Natulog po kasi sila.
Ah, okay. Anong trabaho mo dyan sa UAE?
Katulong po.
Ah, okay. So, yung, may inaalagaan ka mga bata? O matanda?
Wala po.
Sino yung natutulog?
Po.
Sino yung tulog?
Dalawa po sila. Yung mag-asawa.
Amo mo? Ah, okay. Okay, sige. So, it's your chance para mag-share. <laughs> Bilisan na natin kasi baka magising sila. Jen, ilan taon ka na?
Oo nga po.
Ilan taon ka, Jen?
Wag na lang po baka kasi may makahalata po, ganun.
Oh, sige. May makadetect. <laughs> Okay. Sige, sige. So, sige, Jen. Ano ba yung ikikwento mo sa amin?
Nasa 30s
Okay, sige. Anong kakwento mo?
po kasi ako, nasa 30s. Actually, nung mga unang, siguro nasa una or mga 3 buwan na po ako dito. Actually, may asawa po ako eh.
Mm.
Pero may nakarelasyon, ay hindi po relasyon. Parang naka one day chokchakenes ko po.
May nakachukchak chenis ka!
Oo.
Pero may asawa ka sa Pinas.
Opo.
Huy.
Naka ano lang po, chokchakenes lang po.
Oh, so hindi pa alam ng asawa mo till now?
Hindi po kasi hindi ko nga rin po nakarelasyon 'to. Parang isang araw lang.
Chukchak lang. Okay, sige. Kwento mo sa akin. Sobrang hot nito. Kwento mo sa akin, paano nagkaroon ng kachuktsakan dyan?
Opo. Nakilala ko sa online dating.
Ang tanong, bakit kahit may asawa ka, nag-download ka ng online dating app? Nag-away ba kayo ni mister o hindi ka na masaya?
Hindi na masaya.
May mga anak kayo?
Wala na kami.
Ah, wala na kayo ng mister mo.
Ah, wala na.
O di hindi ka nagloko?
Ano lang, hindi ko siya nakarelasyon. Parang napaglaruan ko lang din.
Hindi. Ang ibig ko sabihin, yung asawa mo, sabi mo wala na kayo, di ba?
Opo.
Nung nagpunta ka dyan sa abroad, wala na kayo ng asawa mo. Tama?
Nagkakamalubuan po. Matagal na pong parang wala na akong feeling sa kanya.
Ah, nagkakalabuan pero hindi pa kayo break.
Opo.
May anak kayo?
Hindi pa po. Meron po.
Ilan?
Ah, wag na lang po sabihin.
Ang dami mong secret, mare, ha? Puro ka sikreto!
<chuckles> Doon na lang po.
Ibig sabihin, nag-download ka, may na-meet ka doon, Pilipino ba o ibang lahi?
Opo. Pinoy po. Pinoy, Pinoy.
Pinoy. So, nakapag-meet up ka doon sa Pinoy.
Oo.
O tapos, saan kayo nag-meet?
<chuckles> Sa labas po. Tapos pumunta ako doon sa tinitirhan niya.
Niyaya ka niya? Doon sa tinitirhan niya?
Oo. Opo.
Sumama ka naman, sumama ka agad.
Opo.
Bakit ka sumama?
Kasi para makapagpahinga, ganun.
Ay, taray! So walang pahingahan din sa inyo?
Oo. Tapos ano, parang ang usapan namin is ganun lang.
Makapagpahinga. Okay, nagpahinga ba kayo?
Parang ang usapan namin ganun lang. Tapos inamin naman niya sa akin na jutes siya.
Ah! Teka lang.
Jutes.
<laughs> Teka lang! Ang bilis ng pangyayari. Bakit andun na agad tayo sa Jutes? Andun pa lang tayo sa hindi mo pa nakikwento kung paano nagsimulang may nangyari sa inyo, di ba? Sabi mo magpapahinga ka lang. O pagpasok mo dun sa bahay niya, ano sinabi niya?
Oo, nagpahinga.
Tara, let's go, ganon?
Hindi.
Paano anong pagkain?
Nagluto siya ng pagkain. Ah, sopas.
O, pinagluto ka ng sopas. After nyo kumain ng sopas, ano nangyari?
Oo. Natulog ako. Then may ginagawa pa siya.
Mm.
Ang tagal niya.
<laughs>
Then after a while, yun, parang nag-ano na siya sa akin. Parang kinain muna niya.
Nag-ano? Ah!
Tapos, nung pinasok niya,
Sandali! Teka lang, teka lang! Dahan-dahan, di bata! Takpan mo, tenga mo, Kayla. Ano? Ah, teka lang.
tapos
Ano sinabi mo? Dahan-dahan?
kinain na muna niya. Hindi siya magaling.
Sandali. <laughs> Hindi ko kinakaya. Hindi siya magaling, so pinastop mo siya.
Hindi, hinayaan ko lang siya.
<laughs>
Tapos, pinasok, talagang ang liit. Mga nasa dalawa lang.
2 inches?
Dalawa or isa lang yata yun. Parang isa lang.
Aray ko. Oh my gosh. Sandali ah. Oh, tawan-tawa ka ah. Okay, so jute siya.
Kasi ang liit. Kasi nung nasa Pinas ako, never ako naka-experience ng ganun na maliit. As in, maliit talaga siya.
<laughs>
Halos lahat ng nakarelasyon ko malalaki.
Ang init.
Ito lang yung pinakamaliit.
<laughs>
Alam mo yung sausage?
Teka lang. Sausage yung nasa mga delata.
Sausage na maliit.
Oh, ganun lang.
Yung parang hotdog ba na maliit. Alam mo yung pinakamaliit na hotdog?
Uy, grabe ka naman.
Tender juicy na maliit.
Totoo ba yan?
Ha?
Totoo ba yan? May ganun?
Oo, totoo. Totoo. Totoo po.
Okay. So after nun, okay, so after may mangyari sa inyo, ano nangyari?
As in, maliit lang talaga siya. Then after nun, pinapabalik pa niya ako. Sabi ko, ayoko. Ayoko na.
Ba?
Ayoko na kasi ang liit.
So, kaya ayaw mo na bumalik kasi maliit.
Oo, tsaka
Tsaka?
naman kaming usapan na magkaganon kami. Ay na may relasyon, wala.
Mm.
Parang kaibigan lang gano'n.
Okay. So, hindi na nasundan yon. Isang beses lang may nangyari.
Hindi na. Hindi na.
Ah, talagang one time lang.
Then, after ilang taon, isang taon, oh, one time lang.
Mm. Ah.
Then, wala na. Then, isang taon, nakipag-usap ulit ako sa ibang tao. Pero Pinoy din na naman.
Mm. Oh.
Yun, nakarelasyon ko siya.
Mm.
Then, one time, naya naman ako.
Mm.
Yun, inamin naman niya na maliit, pero hindi naman yung kasing liit nung una.
Alam mo, ang title nito, maliit. <laughs> So, teka lang, Ate Jen.
Oo, maliit.
So, ibig sabihin, nung may nangyari sa inyo nitong si Mr. Jutes, nagkakalabuan kayo ng Mr. mo, di ba? Sabi mo?
Ah, eto naman, yung sumunod naman, as in wala na talaga kami.
Yung sumunod, nag-break na kayo totally ni Mr. Okay, so eto, Jutes din to.
Oo. Hmm?
Jutes din?
Oh, jutes siya, pero alam mo yung payat na
<laughs>
idol hotdog ba yun?
Idol Hotdog!
Ganun lang yung size niya.
Nananawagan po kami sa inyo for sponsorship. Oh my gosh. Oh, tapos, ano nangyari?
Yun na, nagganon din kami. Yun, medyo magaling naman siya, pero hindi siya yung as in talagang magaling.
Okay. So, ang problema mo naman dito yung performance. Tama?
Mahaba naman siya pero payat. Parang idol hotdog lang siya.
Hindi ko kinakaya to. Hilig mo pala to sa hotdog. Oh, tapos?
<laughs>
Um,
Tapos kinain pero maliit talaga, as in talaga.
Ah! Hindi ko na kaya. No, teka lang, naulit pa ba to o one time lang din?
One time, pero nakarelasyon ko siya ng isang buwan mahigit.
Ah, okay. O ba't kayo nag-break?
Hindi, 2 buwan pala.
Okay, so,
Eh, ako yung umayaw kasi hindi ako nakaranas ng ganito nung nasa Pinas ako.
Kasi, ano yung nakaranas?
Wala akong nakarelasyon na gano'n kaliit. Ano, wala siyang plan na makarelasyon ako na matagal.
Ah, so hindi dahil sa maliit, dahil sa wala siyang plan na makipagrelasyon ng long time.
Oh, hindi. Ang kasal din kasi siya eh.
Naku!
Kaya parang napag-isip-isip ko na parang wala siyang plano.
Ah. <chuckles> Mm.
Kahit may sinasabi ako sa kanya, wala siyang plano ba.
Mm.
Parang laro lang din. Tsaka gusto niya magtagal dito. Eh, gusto ko umuwi muna kami. Eh, ayaw niya.
Mm. Mm.
Kaya yun, hiniwalayan ko.
Mm.
Tsaka ano, wala na rin sumunod. Wala nang sumunod dun. Parang hindi ako makapaniwala na may mga ganitong lalaki pala na maliliit. Parang dun ako nawalan ng gana ba.
<clears throat> Te, akala ko sasabihin mo hindi ako makapaniwala may mga lalaking walang plano. Yun pala, andun ka pa rin naka-focus sa size.
Ano?
<chuckles>
Sa ano, siyempre dun. Siyempre kahit sinong babae naman, gugustuhin yung partner, medyo malaki-laki naman, di ba?
<chuckles> Malay ko sa'yo, te. <laughs> So, te, kasi kasal din naman siya. Paano siya magkakaroon ng plano sa'yo kung kasal siya? Siyempre, kung kukuha tayo ng partner, eh, doon na lang sa single para walang problema.
Inamin
'Di ba?
inamin niya na hindi siya magkaanak.
Mm.
Hindi siya magkaanak.
Mm.
Kaya yun, parang wala na, hindi na rin nasundan eh.
Oh. So after nun, wala ka nang nakamit?
Wala na po. Hindi na rin ako interesado.
Mm. Pinagkakaabalahan mo?
Wala na, hindi na rin ako nag-iisip na magkaroon pa ulit ng karelasyon kasi baka maulit lang din. Ang karma ba?
Seryoso ba yan, te?
Ha?
Seryoso na ang reason mo is dahil sa size?
Mm. Dahil sa size, baka nakarma ako.
So, may anak ka ba?
Meron.
Ilan?
Tat- Malalaki na.
Mm. So, kailan ka uuwi ng Pinas?
Kailan ka uwi ng Pinas?
Malapit na po, by susunod na taon po.
Oo, mag-focus ka na lang muna sa mga anak mo, sa three kids mo. Mga babae ba sila, lalaki?
Opo. Babae po.
O di ba, mga babae pa naman yung anak mo, so kailangan ka nila right now. Huwag ka muna makipag-meet-meet sa mga dating app.
Hindi po.
Oo.
Opo.
So anong lesson natutunan mo <laughs> sa story na 'to? <laughs>
Lesson? Natuto naman po ako, hindi rin naman po ako parang nakipagrelasyon ng ibang lahi kasi ayoko din naman po. Tsaka lesson learned din naman po sa akin na huwag nang maghanap.
Ayun.
Parang pinagpalit mo yung malaking hotdog sa pinakamaliit na hotdog.
<laughs> Akala ko naman pinagpalit mo yung time mo sa anak mo, sa pakikipag-meet up. So, hotdog pa rin tayo talaga naka-concentrate. Ha? Oo.
Karamihan naman po kasi sa mga Pinay dito, mga nakikipagrelasyon sa ibang lahi.
Teka, hindi ko natanong eh. Yung unang minute up mo, Pinoy. Yung pangalawang minute up mo, Pinoy pa rin?
Opo.
Pinoy pa rin?
Opo.
Ha?
Opo.
Ah, so both Pinoy.
Po.
Oo.
Oo, hindi ako mahilig sa ibang lahi.
Okay. So, ano pang lesson bukod doon?
Um, wala akong maisip, eh.
Ah, <laughs> sige.
Parang wag mong hanapin sa ibang tao yung wag kang maghanap, kusang dadating, parang gano'n.
Sige. Ako, oo. Tsaka ano eh, kumbaga, bigyan mo ng dangal yung sarili mo. Siguro masasabi ko na lang sa'yo, sinasabi mo wala kang maisip. Siguro, ano, dahil may three children ka, sabi mo nga puro babae yung anak mo, they will look up to you someday.
Hmm.
So siguro may mga bagay na kailangan mong gawin para ma-inspire mo sila at ikaw yung maging example sa kanila.
Opo.
Kasi importante yun eh. So bago mo gawin yung isang bagay, pag-isipan mo talaga siya ng mabuti. Huwag agad-agad, alam mo yon yung wag agad-agad yung sugod ng sugod.
Opo.
Kasi una sa lahat, yung mga minute up mo, mahirap naman talagang tanggapin ng isang bagay kahit ano pang size niyan kung hindi mo din siya mahal eh. 'Di ba? Hindi mo naman siya mahal eh. Anong ine-expect mo sa sarili mo na tatanggapin mo siya? Eh wala ka namang love na itinanim, 'di ba? So kung ano man yung kapintasan niya, talaga matu-turn off ka agad kasi walang naunang love eh. So sana kung makahanap ka man ng partner someday, huwag muna tsuktsakan. Kilalanin mo muna ng husto, yun talagang mamahalin ka, mag effort sa'yo, ganun ka din sa kanya. 'Di ba? Kumbaga daanin natin sa tamang proseso, huwag yung sugod lang ng sugod. Mamaya mahawa ka pa ng sakit dyan, 'di ba? Kasi nami-meet mo lang yan sa online. Tas wala naman palang relasyon na kayang i-offer sa'yo. Or panandalian lang pala, tas may asawa pa. So take it slow, kilalanin ng mabuti yung tao, wag sugod ng sugod.
Opo.
'Di ba? So, ayun lang. Thank you for sharing your story. <laughs>